Naniniwala ba kayo sa kasabihang ito? Naniniwala ba kayo? Hmm. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Ginoong Marlon Nemenzo. Marlon Nemenzo, ang inyong tagapagsalita ngayong umaga. Ngayon, inyong maririnig at makukunan ng kaalaman ang aking mga karanasan bilang mag-aaral na nakakaranas rin ng kabiguan, pero lumalaban sa kahirapan upang magkaroon ng matiwasay at magandang kinabukasan. Ito ang mga positibo at negatibong karanasan na aking pinagdaanan nung ako'y mag-aaral pa lamang. Mga problemang hindi natin maiiwasan pero makakaya nating pagtagumpayan. Noon, ako'y mag-aaral pa lamang. Ako'y mag-aaral pa lamang tulad ninyo, lubos rin akong nahihirapan na ibalanse ang aking pag-aaral at mga problemang hindi madaling solusyonan. Pero nakikita niyo naman, ngayon nandito ako sa inyong harapan, asensado sa buhay at may napundar ng mga ari-arian. Mga problemang aking pinagdaanan, simulan na lang natin nung ako'y nasa siyam na baitang pa lamang. Ako'y isang mag-aaral sa Buenavista National High School. Nung ako'y mag-aaral pa lamang, lakad papunta, lakad pauwi galing sa paaralan. Pagod, init, ulan, at sakit ng katawan araw-araw kong hinaharap. Minsan aking napag-isip-isip na sumuko na lang sa laban. Pero ako'y takot sa kung ano ang aking mahihinatnan. Kaya ako'y lumaban at aking nakamtan ang gradong aking inaasam-asam at, pinar- at naparangalan pang bilang with honor. Bilang mag-aaral, hindi natin maiwasang mapagod din minsan at madisappoint sa mga markang hindi natin inaasahan at ma-stress sa mga gawaing wala tayong alam at hindi natin alam kung paano sisimulan. Noon may mga araw na ayaw ko nang pumunta sa paaralan dahil sa pagod na aking nararamdaman. Review sa bahay, review sa daan, at review sa paaralan. Pero minsan, kahit anong review man ang aking gawin, hindi ko pa rin maiwasang makakuha ng markang may, medyo may kababaan. Stress sa mga gawain nahihirapan akong simulan dahil hindi naman ako katalinuhan gaya ng iilan na naging dahilan, na minsan naging dahilan kung bakit umiiyak na ako nang hindi ko namamalayan. Buti na lang meron akong mga kaibigan na palaging nandyan sa aking tabi kung may mga problema akong pinagdadaanan. Nagbibigay suporta at comfort na gusto kong maramdaman. Kaya salamat sa inyo, aking mga kaibigan. Isa kayo sa mga dahilan kung bakit ako lumalaban, kung kaya parte kayo sa aking tagumpay na nakamtan. Bilang anak naman na iniwan ng ina nung bata pa lamang, gawain sana ng mga magulang pero sa akin nabigay ang responsibilidad at dapat ko itong gampanan. Gigising sa umaga, magluluto ng kanin at ulam at maghuhugas ng mga pinggang pinagkainan. Aalis patungo sa paaralan at uuwing may daladalang gawain, gawain galing paaralan, assignment, performance task, at magre-review para sa pagsusulit kinabukasan. Yung gusto mo na sanang simulan ang mga gawain para maagang matapos at maagang makatulog upang magkaroon ng lakas para sa kinabukasan, pero hindi ko ito nagagawa dahil may mga gawain pa ako pagdating sa aming tahanan. Minsan tinatanong ko ang aking sarili kung okay pa ba? Kaya pa ba? At sumasagot naman ito ng okay naman, kaya pa. Kahit kitang-kita na sa mukha na sobrang nahihirapan at pagod na pagod na. Ang hindi ko lang matiis ay yung ang sarili mo pang magulang ang magsasabi sa'yo na tumigil ka na lang sa pag-aaral dahil bakla ka naman, wala kang mararating sa buhay. Na minsang sasabihan ka pang walang kwenta, walang silbi, bobo, inutil, dahil lamang sa mga pagkakamaling hindi sinasadya. Pero alam niyo ba? Dahil dito, mas nagpursige ako para mapatunayan ko sa kanila na mali ang kanilang mga sinasabi sa akin. Hindi ito naging dahilan para sukuan ko ang aking pag-aaral, kundi naging motibasyon ko ito para magsikap at maging matatag para makamtan ko ang aking mga pangarap. Kaya sa mga kabataan, sa mga kabataang naririto ngayon, huwag kayong sumuko sa hamon ng buhay. Ang kahirapan at pag panghihinang ng, panghihina ng loob at masasakit na salita ay hindi dapat maging hadlang upang maabot niyo ang inyong mga pangarap. Gawin niyo itong inspirasyon upang magsikap at patunayan ang inyong kakayahan at, ipak at ipakita na sa kabila ng lahat ng pagsubok, posible ang magtagumpay. Ako mismo, ako mismo ang patunay na ang hirap at sakripisyo ay may kapalit na tagumpay. At ang bawat luha ay magiging daan tungo sa magandang kinabukasan. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyong lahat.